Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom Brom Ha ha ha, hi hey, mama, ha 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 Mga kabrombrom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrombrom Bigyan na naman natin ito ng na pagkain, let's go! Punta tayo sa Maklo mga kabrombrom para mamili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabrombrom, let's go! Ah, uh, dito na tayo sa McDonald's. Mga kabroom-brom, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabroom-brom, basta. Let's go. Ah, uh, dito na tayo mga kabroom-brom, bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga kabroom-brom, nakabili na tayo ng pagkain sa McDonald's. Ibigay na natin doon kay Kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabroom-brom. na natin 'tong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. naman tayo ngayong gabi mga kabrumbrum doon sa natupulong sa tabi ng kalsada let's go mga kabrumbrum biyatin na natin to let's go Oh, uh, nandun si kuya mga kabrumbrum lupitan natin para ibigay pag-end let's go dito siya mga uh, kabrumbrum Let's go mga kabam-bam na natin. pagkain na ko yan. Let's go.